Mahigpit na binabantayan ng Department of Trade and Industry ang mga negosyanteng nangho-hoard ng kanilang mga produkto para lang mapataas ang presyo ng mga ito. Si Noel Talacay sa report. Rise and Shine, Noel.
My uh, plea to them is don't go for short-term profits. Go for the long term, you know, long-term sustainable business.
Ito ang panawagan ni Trade Secretary Alfredo Pascual sa mga negosyanteng nananamantala sa pagtaas ng presyo ng ilang pangunahing bilihin sa bansa. Ayon kay Pascual, dapat na sundin pa rin ang ipinatutupad na suggested retail price dahil pag lumagpas sa ten percent ang presyo, lalabag na sa profiteering ang negosyante na sakop ng Price Act. Doble rin ang pagbabantay ngayon ng D T I sa mga nagho-hoard dahil maituturing itong economic sabotage. At nakikipag-ugnayan na rin sila sa mga otoridad para sa intelligence operations.
No, we, we, we will get together, you know, and really combine our uh, resources to address the problems that we are uh, talking about.
Nakikipag-ugnayan na din ang D T I sa Philippine Competition Commission upang mabantayan at maparusahan ang mga gumagawa ng anti-competitive practices na nakapagpapataas ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa bansa.
The purpose of promoting competition is really to prevent, uh, to, to manage the prices that the that uh, products uh, uh, are paid for products needed by uh, consumers. Mm. They have powers also to enforce uh, anti-competitive uh, actions like hoarding and cartelization.
Payo ng D T I sa publiko, huwag mag-alinlangan dumulog sa ahensya sa mga impormasyon ukol sa overpriced na produkto at hoarding upang agad na maaksyonan. Noel Talacay para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.